Ito, mga sapatos ko na ano. Dati nabili ko sa ukay-ukay, no? Pero matagal ko rin nagamit. Ganito yung sakit ng ano, ng Nike or Jordan, no? Natutunaw yung ano, midsole. Dilaw na yung dito niya. Kasi ilang beses ko nang dinikitan to eh. Kinuha ko yung ano, sintas tsaka yung insole. Tapon ko na to. Wala na eh. Ayan, no? Kasi pag ipagawa ko to, para store ko to, gagastos din ako ng ano, mga three to four K. Ayan. Parehas. Tsaka meron pa isa. To, yung yung ano ko. Shout out kay ano, shout out kay Sir, pangalan nun, nakalimutan ko na. Kay Mark Saribay, yung nagbigay sa akin nito. Yan, <laughs> kita nyo. Grabe. Jordan eight na grapes, no? Ayan, no, yung sakit ng Jordan talaga. Ganyan, no? Or Nike, yung midsole niya natutunaw. Ayun, nagpa-powder na yan. Ayan, tanggal na nga yan, no? Pero matagal ko na naman nagamit to, na bawi ko naman yung pagbigay niya. Ayun, no? Tanggal na, oh. Di ba? Naugnas, no? Grabe. Oh. Oh. Pag pero store ko to naman, maganda pa yung ano niya ito eh. Yung okay pa yung ano nito, tawag nito. Yung sa taas. Yun, oh. Naghiwa-hiwalay na. <laughs> Sobrang tagal. Ito, nung may trabaho pa ako, lagi kong ginagamit to. Ayun, tanggal na, oh. <laughs> Gagi. Naiwan mga buddy. Ganyan pala yung loob nito. Oh, ayun, oh. Tingnan nyo. Oh, durog, oh. Grabe. Anong year ba to? Kasi ang alam ko yung etiketa ng ano, mga Nike or Jordan, yung mga swelas or midsole, nag-expired to five to eight years eh. Yun yung alam ko, mga buddy. Bago matunaw or magpa-powder. Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Diba? Pero yung dito niya, yan. Okay pa naman yung harap. Wala na rin yung dito niya, oh, sa gilid. Dapat parang ano to, may net. Yun yung unang nasira. Parang dito. Wala na to. Tapon ko na rin. No? <laughs> Pero legit to. Yan. Yun, share ko lang. Kaya yung mga sapatos nyo, huwag nyo itatambak ng tambak. Uh, ibig sabihin, ano, gamitin nyo ng gamitin. Para hindi siya maninigas yung dito nyo. Siyempre, lahat naman tayo mahilig sa sapatos, karamihan. Dapat ano, gagamitin natin, ganon. Yun lang. <laughs> Naglinis kasi ako yung naglinis. May pangalan dito sa ano, pinakailalim, yung swelas. Ayan o. Air Jordan Retro. May ano, number oh. Goodbye.